Ano gusto ni Kari? Ano nga? Ano nga gusto? Ay, ang kulit oh. Grabe na talaga oh. Ano gusto? Sit, sit muna, sit muna, sit. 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 Ano nga gusto? Ay, sabi ko sit. Good boy. Ano yan? Ha? Di na makita mata. Ano gusto ni Kari? Ano gusto? Oh, sit muna, sit muna para good boy. Oh, good boy si Kari. Anong gusto? Oy, nagsishake-shake. Ano nga yan? Pa-shake-shake ni Kari na yan. Anong gusto? Anong gusto? Oh, shake na naman. Bakit ano ba ang gusto ni Kari? Anong gusto? Shake? Ibig sabihin ng shake, treats? Ay, anong gusto? Shake na naman? Shake na naman? Treats, treats na naman yung gusto. Oh, ano yon? Shake? Ay, ibig sabihin treats. Oh, sige na, sige na. Sit na, sit na, sit na. Sit na, sit. Good boy. Good boy.